Ka. Mia, may problema ka. You have to stop drinking.
Alam mo, mabuti na lang, umalis na lang ako kasi hindi ko alam kung anong gusto mo gawin ko.
Mia, huwag mo mapikon, no?
Ano?
Gusto ko lang naman tumulong.
Tumulong? Wala na nga akong pag-asa eh. Huwag ka na magsayang ng oras. Sana hinayaan mo na lang ako para tapos na.
Mia.
Kuya Ryan.
Gail.
Bakit? Natawa ka na naman hanggang naiyak ka. Kwinento mo si Noah. Nung nag-propose siya sa'yo, sabi mo, dead on arrival, niyak kami lahat. In-straight mo yung champagne na pang toast. Tapos nag-swimming ka sa dagat. Pero, nakadamit ka. Hinabol ka ni Kuya Jay kasi baka mapano ka.
Sorry. Nag-crash na nga ako sa wedding yun. Nagkalat pa ako. Pasensya na kayo ha. Sorry talaga.
Kung di ka dumating, nag-alisan na yung mga bisita.
Ikaw nga ang life ng party.
Tsaka, Ate Mia, kaninong kaibigan ka daw?
Ha?
Pinapatanong ni Kuya Ryan.
Sorry. Aalis na lang ako ha?
Uy, Mia. Mia, bakit?
Ano ba? Wala na akong mukhang ihaharap sa pamilya mo. Ano ba ako sinama dito?
Uy, Mia. Mia!
Alam mo, kasalanan mo to eh. Alam mo naman, hindi mo naman sinabi sa akin. Buti pa si Gail.
Mia, sinabi ko sa'yo.
Hindi lahat.
Mia, kung tutuusin, hindi ko problema to eh. Hindi naman tayo magkaano-ano. Pero may Chinese proverb na ang sabi, when you save someone's life, you become responsible for that person forever.
Ano bang connection ng Chinese proverb, ha? Ano, anong kinalaman? Uh, an, sino ba sinave mo?
Ikaw.
Ha? Save mo from what?
Mia, from drowning. From yourself.
Uy, si Ate Mia natulog sa kwarto ni Kuya Jay.
Uy, ano ka ba?
Hello!
Yan, kaka-cellphone mo yan eh.
Good morning, Iha. Simba kami, sama ka?
As, asan pa si Jay?
Mia, gising ka na?
Ano nangyari kagabi?
Gising ka na?
May nangyari?
Jason Policarpio! Halika na nga, magsimba na tayo. Magsa-start na yung mass. Jason Policarpio, sumunod ka ha.
Opo. Hindi mo na naman naalala, no?
Ang alin? Ang naalala ko, na sinabi mo sa akin na gusto ko mag... Tapos may Chinese proverb something ka pa.
O tapos?
Yun, yun lang.
Yun lang yung last na naalala mo. Mia, hindi nakapagsara yung beer house dahil bumangka ka. Ayaw mo umalis. Silukahan mo pa nga ako eh. Tapos dinala kita dito para makapagpalit ako bago kita ihatid. Hindi mo naalala yun?
Eh, eh normal lang naman mag-blackout. Lasing nga, di ba?
Hindi, hindi normal ang alcohol-induced amnesia. Ang lakas mong uminom tsaka ang bilis. Nadidisrupt ang pag-form ng short-term memory ng hippocampus mo.
O pati hippocampus may masabi ka. Alam mo, pa less is more, less is more ka, tapos ang dami mo pa rin sinasabi. Tsaka ang dami kong kilalang nabablackout, no?
O, sino?
Si, uh, ano, si... Eh, syempre, hindi mo kilala, di ba?
See? Hindi ka ba natatakot? Ikaw lang na walang ideation. Wala kang kamalay-malay na ka. Mia, may problema ka. You have to stop drinking.
Alam mo, mabuti na lang, umalis na lang ako kasi hindi ko alam kung anong gusto mong gawin ko.
Mia, huwag kang mapikon, no?
Ano?
Gusto ko lang naman tumulong.
Tumulong? Wala na nga akong pag-asa eh. Huwag ka na magsayang ng oras. Sana hinayaan mo na lang ako para tapos na.
Mia.
Akala talaga ng Jay niyo kung sino siya eh, no? Ano yung close kami? Ano siya, boyfriend? Sino ba siya?
Kung buhay lang si Noah, sasapakin niya yun. Pero patay na si Noah eh.
Tay! Merienda! Padala ni nanay! Mainit daw kasi! Kuya! Oh! Buka! Tay, merienda!
Ayos yan!
Halo, halo!
Ano ba itong leche sapatos na to?
Mainit eh! Ayan. Tay! Yung truck! Tay!
Jay!
Tay, okay ka lang?
Okay lang ako. Tulungan niyo kami! Tulong niyo anak ko! Tulungan niyo! Bilisan niyo! Salamat, kapatid.
Okay, reactive pupils. Ang swerte niyo po. Nagalusan lang kayo, hindi kayo nabalian. Ang taas din ng laglag niyo, ha?
Ang napuruan si Jay, hindi ako. Nakita ko bale buto niya.
Excuse me po. Doc, ito po yung form.
Ah.
Kasalanan ko to. Dapat ako na aksidente.
Sir, um, kailangan niyo lang ho pirmahan to. Consent form po yan para sa medical treatment ni Jay.
Asan siya?
Nasa radiology po siya. Chine-check lang yung bali niya, tapos diretso po siya sa O R pagkatapos para matreat yung open fracture niya bago magkaroon ng infection. Pagkatapos po nun, ipapa-head C T namin siya.
Head City?
CAT scan po. Standard procedure po namin yun para sa mga nabagok ang ulo at nawalan ng malay. Para lang ma-rule out yung bleeding. Ito pa.
Patay ako sa nanay niya. Teka.
Kayo rin po, ipapa-head C T ko na rin, ha?
Excuse me po. Doc, ready na po yung C T scan.
Saan naman daw si Jay?
Nahihirapan yung technician, Doc eh. Agitated yung pasyente.
Nako. Sige sir, mauna na ako ha, para ma-supervise ko lang yung C T scan ni Jay. Um, iwan ko na lang po kayo kay Janelle. Huwag niyo po kalimutan pirmahan yung consent form ng C T scan niyo, ha? Sige, ingat po kayo. Thank you.
Kaya alagaan mo, alagaan mo si Jay.
Sige po.
Hello, sir. Papirmahan na lang po dito.
Huwag sabi kay Mia, huwag na. No, thank you.
Kumusta naman yung patient?
Dok, agitated, kausapin niyo po.
Jay? Gumising ka na, please. Yung tatay mo, takot na takot na. Eh, hindi na ako galit. Ah, kapag hindi ka pa bumangon dyan, maniniwala na talaga akong may sumpa ako. Una, si Noah. Tapos, malapit na rin si Brew. Ngayon, pati ikaw. Lahat na lang ng gusto ko, iniwan ako. Kaya please, bumangon ka na. Break the curse.
Baka po dapat i-kiss niyo. True love kiss lang katapat ng sumpa. Ganon sa Little Mermaid, Sleeping Beauty, Snow White, Beauty and the Beast.
Okay. Okay na ba tayo?
Okay na po. Sorry po, Doc.
Okay. Good. Priority to, ha?
Palaka nga, naging prinsipe nung hinalikan eh.
Successful naman ho ang operation. Walang natamaan na joints, kaya after six to eight weeks, pwede na hong tanggalin yung cast niya. Nagpa-C T scan na rin siya, walang hemorrhage at wala ring skull fracture.
Ano ba kasi nangyari?
Nahulog kami. Muntik na kumatrasan ng truck.
Ha? Hindi po kayo nakita ng driver?
Ewan ko dun.
Hindi mo nakita umaatras yung truck?
Hindi.
Eh bakit hindi?
Yung halo-halo mo, pinagkakaguluhan namin.
Yung halo-halo ko? So kasalanan ko?
Oo. Alam mong bawal ang padala ka pa dun.
Hindi, hindi na mauulit.
Yung sintas ni Tay, tinali niya, na blind spot siya.
Yun naman palang sintas mo eh. Sabi ko na makakadisgrasya yun eh. Kasalanan mo pala.
Lani, okay, nagising na si Jay.
Jay, try to touch my finger.
Ah! Nakuryente ako.
Ano?
Sa kilig. Ganda mo kasi. Ganda mo.
Wow! Si Kuya dumadamoves pa oh.
Babe, bakit hindi ka ganyan ka-sweet sa akin?
Eto na nga.
Hoy, hoy, tigilan niyo. Kita niyo nga yung kapatid niyo, bangag, oh.
Ayan ha. Gumising ako. Kahit walang kiss. Malakas ka sa akin eh. Kaya sana naman, samahan mo ko.
Saan?
May gusto akong ipakita sa'yo. Promise. Walang sumpa.
Teka, anong kiss?
Tsaka, anong sumpa?
Nag-away bala kayo?
Doktora, samahan mo na kasi.
Forester ka, but you work for a mining company. Pwede ba yun? Hindi ba dapat anti-mining ka? Hindi ba ikaw yung nagsabi na huwag na tayo mag-massacre ng mga puno kasi paubos na yung mga forests natin? Na if we see infrastructure encroaching on thickly forested areas, umangal tayo?
Nakikinig ka pala.
Naniniwala na sana ako sa pa-climate change mo, eh, mas malala ka pa pala. Kahit paano mo tignan, large-scale mining is destructive.
Totoo naman. That's why I see the mining industry as a challenge. Gusto ko mag-inculcate ng bagong paradigm. Value beyond compliance. Kailangan ng mas innovative strategies to ensure the mining industry's sustainability economically as well as socially.
J-speak mo na naman ako eh.
J-speak.
Oo, J-speak. Yung ikaw lang nakakaintindi.
Oh, dito na tayo.
My God! Ang pangit! Ngayon nakikita ko na talaga that open pit mining is madness.
Akala ko ba hindi ka environmentalist?
Kapag nakakakita ko ng ganito, gusto ko maging environmentalist. Parang wala nang pag-asa ang mundo. Paano natin aayusin to? Wala na, hopeless na. Wala nang pag-asa.
Actually, totoo. Mining is heavily extractive. You disturb the soil, the water source. So grabe, apektado talaga yung plants and animals. But, hold your judgment. Kasi may papakita pa ako sa'yo.
Wow! Ang ganda naman dito.
Hulaan mo kung nasan tayo.
Saan?
Dating mine-out area to.
Huh? Hindi nga.
We created the forest where none existed. Baby ko to.
Hmm.
Shh! Narinig mo yun?
Ano yun?
Passer Montanus.
Maya?
Yun ang gauge ko na successful yung efforts namin.
Kung may Maya?
Yes, at binabase ko sa huni ng ibon. Kapag may ibon, buhay ang ecosystem. Kung saan may halaman, bulaklak, may tutubi, bubuyog, at butterfly.
Lahat ba ng mined out areas magiging ganito?
Yun ang gusto kong mangyari. Magandang hapon po. Si Mia.
Hello po. Magandang hapon po.
Sila yung I Ps dito.
Okay. Di mo pa rin ako sinasagot. Bakit ka nagtatrabaho dito?
Ibig mo sabihin kung bakit ako kumakampi sa kapitalista?
Oo.
I take yung mining path as a challenge. Kung aawayin ko sila ng aawayin, walang mangyayari. Mas gustuhin ko na lang na i-educate sila na mas maging responsable.
Hindi ko magets. It's either na brainwash ka na o naniniwala ka talaga sa sinasabi mo.
Eh, di ba sabi mo, hopeless na. Doomed na tayo. Oh, mukha bang hopeless to? Yun yung gusto kong malaman mo. Mia, determination can save even the most devastated. Tsaka love.
Love? Paano tayo napunta sa love? Rio Tuba pa rin ba ang pinag-uusapan natin?
Mia, stop drinking na. You can't keep blaming yourself from what happened to Noah. Nangyari na yun eh. Hindi mo na mababalik yung nakaraan.
Kaya mo ba ako dinala dito? Para sermonan?
Walang magagawa yung galit mo. It's better if you find a way to make things good again. Yun.
Bakit ba hindi mo magets, ha? Hindi ko kailangan ng tulong mo. Huwag mo kasing seryosohin yung Chinese proverb mo. You can't save me. Sabagay, you think you can save this forest. Ilusyonado ka nga. Oh, ayan yung bato mo. I-release na kita, ha?
Sige. Kung yan yung gusto mo.
Okay na sana eh. Ganda na sana ng rainforest. Alam mo, dapat sumama ka. Dapat nakita mo. Magugustuhan mo doon. Eh kaya lang, itong si Jay, panira, sabi niya sa akin, imbis na magalit ako, ayusin ko daw sarili ko. Eh di napikon ako. Mali ba ako doon? Teka, ano yan? Ano yan? Mommy ka na? Hmm. Okay. Okay. Less is more. O sige na nga, tama na si Jay.
Si Doc Mia, bang gatanggal ang cast mo?
Hindi naman siya taga-ortho tayo eh. So baka... Uy!